What's up everyone? This is Sherwin from Cruz Collection. Ang video natin ngayon ay coins collection. Coins, mga coins. <laughs> Mga video ng coins, coins pala ang video natin ngayon. Ayan. Uh, ito ay galing sa ukay-ukay, sa mga bag doon na hingi ko doon. So shout out sa may-ari ng ukay-ukay, kay Haji at kay Wazim. Wazim, shout out to you. Thank you so much for these uh, coins. Uh, yan. So sana meron ulit silang maitabi. Dati nakukuha ko lang, ako nakakakuha mismo, pero ngayon sila na yung nagtatabi doon. Nahingi ko lang. At hindi naman pinabayaran. Then yung ang pinabayaran sa akin ay yung mga toys. Ayan, yung toys ay nandun sa kabilang channel. Alright, so guys, simulan natin ang ating mga coins na nakuha for this video. Okay, so simulan na natin sa ano, sa quarter dollar. Ito yung ano, uh, fifty, isa sa, isa sa fifty states ng United States of America, quarter dollar. And uh, mint D, ayan. Ito wala pa akong ganito para dun sa aking uh, uh, collection ng uh, fifty states P N D series. Ayan, ito ay uh, Colorado. Ayan. Colorado. Then uh, another quarter dollar, nineteen ninety-four. Ito ay ito yung standard design. Ayan, quarter dollar. Ito yung harap. Ayan, ito naman yung likod. Ayan. Okay. Ayan, magkaiba. Then, sunod naman natin ay ayan. Ah, pakita ko ito muna. May naligaw na two thousand one na piso para sa puso. Ayan. B S P series. Ayan. Hindi ko alam kung paano napunta to doon or baka naibayad sa kanila. Hahalo. Sinlaki kasi ito ng uh, uh, one dirham ng uh, dito sa U A E. Ayan. Next is ito, five cents. Ayan. Dalawang klaseng five cents. Ayan, ng uh, U S. Uh, nineteen seventy-four. Ayan. Then two thousand one, nineteen ninety-four. Then ito yung uh, ibang design. Ayan. Pero likod parehas lang. Ayan.
Ito, two thousand eighteen, two thousand seventeen. Ayan. five cents ng U S A. Then, next is uh, one dime, also from U S. So, alam na natin kung saan galing halos yung mga paninda nila doon na ukay sa U S. Okay. Yan. So, next is yan, one cent. Also from uh, U S. Yan, dalawang design pa rin. Yan. Dalawang magkamukha at isang hindi. Ito medyo bagong-bago pa oh. nineteen eighty-three. Yan. Then, ito is uh, yung Monticello yung likod. Then, ito naman yung dalawa is shield. Ayan. Kakaiba niya. Yung two thousand twelve at two thousand sixteen, yan, parehas bago. Ito, bago din siya, nineteen eighty-three. Yung year niya, pero halos ano pa siya. Smooth na smooth. Smooth criminal. Yan. And then, uh, next naman natin ay ito. Ito is, yan, Romania, two thousand ten. Yan o, Romania. Kitang-kita pa, uh, kita pa siya. Yan. Ito yung harap. Year two thousand ten. Ito naman yung likod. Bali, five bunny. Ayan. five bunny. Ayan. Then, uh, oh, yeah. Ito naman ay uh, uh, Republica Portugues, Portuguesa, nineteen ninety-eight. Ayan. Nakuha rin natin ito doon. One Escudo. Hmm. Uh, kung di ako nagkakamali, unang coin ko ng Portugues or Portuguesa. Ayan, one Escudo. And yung uh, next is ito. I think this is uh, from Australia, five cents. And Queen Elizabeth, Australia, nineteen eighty-two. Yung harap. Ito naman yung likod. five cents. Ayos. Then yung uh, last two coins natin ay from Mexico. And Estados Unidos Mexicanos. Ayan. So, one dollar. Year two thousand three. Ayan. Yan ang harap. Ayan. Ito naman ang uh, likod. Ganda. Ayan. Alright. Then yung last is ten pesos or ten dollars. Ayan, uh, year two thousand seven. Then yung harap, sorry. Ah, ito pala yung harap. Ayan. Estados Unidos Mexicanos. Yung likod yung nandun yung value. Ayan, ten, ten dollar or ten pesos. Ayan, laki. Parang ten pesos ng Pilipinas. Pero parang mas malaki siya. Alright, so guys, ito ang ating uh, video for today. So sana nagustuhan nyo. At uh, paki uh, bisita din yung aking uh, bagong channel. Nandun na, dun ko nalalagay yung mga uh, toys na ukay-ukay or baka unboxing, dun ko na rin siya ilagay. So lagay ko yung description sa baba, nineteen eighty-one. And also yung sa pamangkin ko, si Margaret Nepomuceno, meron din siyang YouTube channel. So paki-bisita na rin ang kanilang YouTube channel. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye-bye!